Natin mga ka idol. Tapos sasampay natin dito sa gilid. Oops. Natin itong ating manok. At saka, ito, lagay natin ito lahat dito. Bilisan natin kasi umulan. Yan o. Ayun, dalawa lang. Uy. Oo. Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back na naman mga ka-idol sa ating YouTube channel. At yun, shout out sa mga solid ka-idol natin dyan. Magandang araw po sa inyong lahat. At yun mga ka-idol, meron tayong dalang ano dito, clip at saka hanger. Kasi magsasampay tayo ng ating gamit sa trabaho na gloves at apron na nilabhan. So, labas tayo. Oops! Ay, walang araw. Ako po. Paano ba yan? Matutuyo kaya to? So, magsasampay tayo mga ka-idol. Oops. At ito nga yung ating yan, mga gloves at saka apron. So, gawin natin. Oh, saka yung aking mga gamit mga ka-idol. Butas na yan, oh. Kita, oh. <laughs> Butas na yan, pero mapakinabangan pa yan. Ganyan ako katindi sa mga gamit ko. Kahit mga luma na o may mga butas na, hindi ko tinatapon, basta magagamit pa. Right. Saka ito. Ito pala mga ka-idol. Kung nagtataka kayo kung anong ginagamit ko nito. Ito yung pangtapal ko dito. Tapos lagyan ko ng tape dyan paikot. Ayan. Sasampay lang natin to. So, pang doble ko kasi ito sa kamay, sa loob. Dalawang gloves yung ginagamit ko. Yung isa kulay green.
So ayan, tapos na natin mga ka-idol. Tapos sasampay natin dito sa gilid. Oops. Ayan. Mabilis lang yan matuyo kasi ano, manipis. Ayan, nakasampay na. Tapos, itong ating washing, kailangan nating isara yung takip. Ganyan, para hindi mabasa sa ulan. Kung uulan man, hindi siya matalsikan. So, ito, binili namin to sa Amazon. Ano, in-order ni Mrs. Ann. Tapos itong pihitin din natin to para mapatay yung tubig. So, goods na. Tapos na. Saka yung ating mga halaman. Oh. Wow, ang ganda. Ito, bago to, bago. Parang ganyan lang, pero ibang kulay niyan. Kulay dilaw ata, ewan ko. Nakalimutan ko yung ano, yung aking mga binili. Tapos yung ating rose, oh, palanta na siya. Yung ano niya. Nagpalit na ng bulaklak. Nawala na yung ano. Pero ito mga kaidol, tip ko lang sa inyo, sa mga gustong magtanim ng ano yan, ng rose. Ito, yung bulaklak niya, pag natuyo na, ganito na siya, di ba? So, tip ko sa inyo sa mga gustong magtanim. Putulin nyo to dito, tapos ito, tanggalin nyo to ng bahagya, tapos yung pinutol nyo, yung dito sa dulo, putulin nyo din. Tapos saka nyo ilagay sa lupa. Oh. After mga 2 weeks siguro, tutubo na yan. Ayun. So, yan yung mga tinransfer ko mga halaman din, oh, na lanta yung iba, pero mabuhay yan. So tara, pasok tayo. Alright mga kaidol, at magluluto tayo mga kaidol. Meron tayong binabad na parang pitso ng manok na puro buto-buto yan. So i-adobo natin to habang si Mrs. Ann may ginagawa at may kausap din siya. So kanina pa to nababad, so gagawin natin para may ulam tayo. Diba? Dalawa to, dalawa. Para may pang-ulam tayo. So hindi, katatapos lang naman namin ng ano, ng mag kape. So ito pananghalian na to. Yan o. Ah, diba? So gagayatin ko muna. Saka mag slice din tayo ng lamas.
So ito, tatanggalin natin itong mga taba-taba. Ayan. Kasi hirap to sa cholesterol. Oh, tanggalin mo yan. Saka yung baga niya. So yan mga kaidol, at nagayat na natin. So ang gagawin ko, lalagyan ko ng asin yan. So kunan natin ang asin. Tapos bubudburan natin ng asin. Tapos sabay i-ano natin para mawala yung langsa. Yan. Silam nyo na. Yan. So ang gagawin natin, ganito. Yan. Para mawala yung langsa niya. Kailangan yung kakainin natin masarap. Diba? Oh, diba? Oh, may mga slide oh. Madulas-madulas na. Oh. Alam ko yung iba ginagawa din to sa mga karneng manok, ganun. Lalo na pag Bisayang manok, para mawala yung dulas. Ayan, hugasan na natin. Lalagay natin dito. So yan, tapos na natin nahugasan yung ating manok. So magagayat tayo ng lamas. Diyan, may lamas na tayo. So gagayatan lang natin. Ayan, tapos na natin gayatin lahat ng mga ingredients, tapos yung ating manok. So umpisa na tayo magluluto mga kaidol. Alright mga kaidol, at nag-init lang tayo ng kawali.
Tapos, siyempre, olive oil. Lagyan natin ng mantika. Konti lang. Ayun. Magic sandok. Alright, at ilalagay na natin itong lamas. Siyempre, natulo ang tubig. Oh. Kailangan natin konti. Baka masunog. Ah, sarap oh. Kulay pula na sibuyas. Ipa-brown lang natin konti mga ka-idol. Masarap pag maraming lamas yung ating adobo. So time check tayo, 10:15. Nasimulan natin pagluluto. Ang tama to, tanghalian. Oh. Next. Tapos lunod natin yung sibuyas. Ah, diba? Lamas pa lang. Sarap kasi pag maraming lamas. At saka, lunod natin itong ating manok. Yan, lagyan natin kaagad ng paminta. Damihan natin para masarap. Dati nagluto tayo, kita niyo yung pork naman yon. Ito manok. Ayan. So takpan muna natin to. Habang nag-adobo tayo ng manok, may natira pa tayong lamas dito na ginayat ko din. So hindi ko na binidyohan kanina kasi meron kaming, ayan, kung sino nakakaalam nito. Oh, ang sarap. So sabawan natin yan. So malagay lang tayo ng tubig dito sa kaldero na to. Malinis to mga kaidol. Hinugasan ko na yan. Alright.
Ayan, lagyan natin ng tubig. Konti lang. Oops. Tapos, pakuluan natin. Takpan natin. So, ayan mga ka-idol. Ayan. So, kumulo na yung ating ano, saglit lang. Lagyan natin ng toyo. Siyempre, marka pinya. Pwede mong damihan to kasi hindi to ano eh. Hindi naman to matapang na toyo. Wala naman siyang dalang palakol. Alright, so yan. Saka mamaya na yung suka. Alright, takpan ulit. At saka, ito, lunod na natin to lahat dito. Yan. Tapos takpan natin. Habang nagpapakulo tayo doon, uy, umuulan. Kuha tayo ng tanglad dito. Lagay natin doon sa sabaw natin. Ah, di ba? Mas mainam pag may tanim, di ba? Pag may tanim, mainam. Ay, bilisan natin kasi umulan. Yan o. Ayun, dalawa lang. Uy. Oo. Ayan, may nakuha na tayo. Tara. Umuulan. Eh. Tanglad. Oh. Gasan. Yan. Tapos, gawin mo. Ganyan. Ikutin. Oh. Tapos, ilak mo dito. Pasok. Yan, dyan sa may tubig para ano. Tapos, napasok na, tulak mo. Oh, diba? Putulin mo dulo para malinis. Alright. Tanglad na tayo. Alright, at lalagyan natin ng suka para maglasa. Suka ng Japan yung gamit namin. Ay. Oh, diba? Haluin lang natin konti. Pero dapat hindi ito haluin, pero haluin lang natin. Konti lang. Yan. Tapos, pakuluan natin ulit. Saka, Siyempre may kutsara tayo mga ka-idol. Kasi mainit na. Oh. Lagay natin itong shell. Wow. Lagyan natin asin. Tapos, wala namang bitsin. So, paminta konti. Masarap. Yan. Lagyan natin. Oo. Tapos, isasabay natin itong tanglad para ano siya. Ay. Ano tayo? Yan. Para maglasa. So, konti lang yung sabaw natin nilagay. Alright. Alright mga ka-idol. Tingnan natin ito. So, yan. Luto na siguro to. Tikman natin. Ay, nahulog pa. Goods. Ah, nahulog pa yung kutsara. So, lagay na natin tong dahon ng sibuyas. Tsaka takpan natin. Oops. Saglit lang. Ayan. Yan. Natakpan natin ulit mga ka-idol. Tapos aantayin natin yung ating adobo. Tsaka yon, maya-maya patayin natin yan. So, yan. Masarap yung ulam natin mamaya. Sarap ng tanghalian na ulam natin. Alright. Ayan, tingnan na natin. For the last time. Yan. Okay na to. Ah, di ba? Sarap po. Ang daming ano, lamas. Tapos ano. Ah. So, yan. Papatayin na natin. Oh. Right, goods na. Yon, tapos na tayo magluto mga ka-idol. At siyempre, malinis na yung ating lababo. Tsaka dito sa ating lutuan. So, nilinisan ko kaagad yan pagkatapos kong magluto. Para maliwalas tignan palagi yung ating lababo, no? Para pag mayroon tayong bisita, pagpasok nila, oh, sabihin, uy, malinis. Hindi sila madumi sa bahay nila. Maliit lang yung bahay namin mga ka-idol, yung aming apartment, pero goods naman. Basta malinis lang tayo palagi. So yan, tapos na tayo magluto.
Alright. Yan na yung ulam natin mga ka-idol. So, yan. So, kain tayo. Alright mga ka-idol, at tapos na kaming kumain ni Mrs. Ann. So, napakasarap ng aming ulam. So, yan. At dito ko na lang siguro muna at puputulin niya ating video mga ka-idol. Salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. At syempre, sa mga bagong pasok dyan, please like and share. Don't forget to subscribe, Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang. Mag-ingat kayo palagi mga ka-idol. I love you all. God bless you all. Bye-bye.